Serbisyong tapat sa iyo, DZRH.
Miyembro ng KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Warshock! Mula sa kanuna sa Pilipinas, DZRH. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Warshock! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? May ibang kawal pamahalaan ng dahil sa pagtupad sa tungkulin ay napapasuong sa digmaan na yumayanig sa buong pagkatao. Digmaang bagamat nakaraan ay nagiiwan pa rin ng malagim na epekto sa kaisipan o lalong kilala sa tawag na warshock. Ano kaya ang nararapat gawin sa isang taong mayroong warshock? Yan ang ating alamin sa pagsimula ng pagsubaybay natin sa kasong ito. Mula sa kanuna sa Pilipinas, DZRH. Ito po si RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Samantha, anak, alam mo bang ngayon ang isa sa pinakamasayang araw sa buhay ko?
Bakit po, Itay?
Dahil kasama kita, anak. Bago ako na-discharge sa pagiging sundalo, ngayon lang kita nakasama. Habang nasa serbisyo kasi ako, matagal na panahong hindi kita nakasama. Kayo ng inay mo.
Masaya rin po ako ngayon, Itay. Kasi ibibili niyo ako ng bagong damit at sapatos.
Eh, kung hindi nga lang may apurahang tinatapos na tahiin ng inay mo, sana kasama natin siya ngayon.
Ganun naman po lagi si Inay eh. Kapag may napangakuan siyang customer na nagpatahi sa kanya, eh, pinangangatawan na niya yung kanyang pangako.
Kaya naman marami siyang nagiging customer.
Malapit na po tayo sa mall na pupuntahan natin.
Oo. <laughs>
Tay? Tay, bakit kayo biglang tumigil sa paglalakad?
Ang ingay! Napakaingay!
Eh, nag-ingay po. Eh, bumusina yung mga sasakyan malapit sa atin kasi nagka-traffic po dito sa kalsada eh.
Sumasakit ang ulo ko sa ingay! Nakakabingi ang ingay!
Tay!
Yung mga sandata ng mga kalaban!
Oh!
Na maraming mga kalaban!
Ano po? Kalaban po?
Hindi! Hindi ako papayag na mapatay ng aking mga kalaban! Hindi!
Itay! Wala po kayong kalaban!
Lalaban ako sa kanila! Lalaban ako! Lalaban ako!
Itay!
Bago ako mapatay ng mga kalaban, sila ang papatay ko!
Itay! Itay! Saan po kayo pupunta? Magbalik po kayo dito, Tay!
Hindi ako magpapatalo sa inyo! Mga hayop kayo! Ha? Kahit marami kayo, hindi ko kayo urungan! Bago niyo ako mapatay, kayo ang papatay ko!
Kasama! Sa hulog ang utak ng lalaki ito! Sige na babalian! Sige, sige!
Wala kayong laban! Wala kayong laban! Mga hayop kayo! Wala kayong laban sa akin! Kayo!
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Warshock! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Kapag natapos ko itong mga tinatahi ko, pwede ko na itong i-deliver sa customer para makasunod ako kina Army at Oscar sa mall.
Nay!
Oh!
Nay!
Samantha!
Nay!
Ano? Bakit tumahangos ka umuwi? Bakit ka umiiyak?
Nay!
Ha?
Ang itay!
Bakit? Nasaan ang itay mo?
Ando po sa labasan!
O bakit hindi mo kasama umuwi?
Eh, hindi ko po alam kung ano pong nangyari sa kanya eh.
Ha?
Basta bigla na lang po yung pinagtataob yung kariton ng mga nagtitinda ng prutas sa kalsada.
Ano?
Kinalat po niya yung mga paninda. Tapos inaway po niya yung mga nagtitinda ng prutas doon sa harap ng sinehan.
Diyos ko! Ba't ginawa yun ng itay mo?
Ewan ko po, hindi ko po alam. Pero pinagtulungan po si Itay ng mga tindero ng prutas. Kaya natakot po ako, tumakbo na po ako pauwi.
Oo, anak, sige, aalis muna ako, ha?
Sama po ako, Nay.
Ay, hindi na. Dito ko lang sa bahay. At may lalapitan ako para matulungan ang itay mo.
Ay, hindi.
Oh, huwag kang aalis dyan, ha?
Nay, bilisan po ninyo! Baka po makapatay na si Itay sa kanya pakikipag-away! O Baka siya po ang mamatay!
Danny! Danny!
Sandali lang! Arya na!
Ay. Inay!
Ano? Ano bang problema mo, Army? At kung makakatok ay parang gusto mo nang gibain tong pinto?
Nasaan po si Danny?
Wala rito.
Nasaan nga ho?
Eh, di nasa duty. Alam mo namang araw-araw nagduduty kapatid mong pulis.
Baka pwedeng pakitawagan niyo siya. Napaaway kasi si Oscar eh.
Ano? Ano ba naman yung asawa mo? Ay, naturing ang dating sundalo, sumusubo pa sa gulo.
Sige na po, pakitawagan niyo si Danny para maawat niya yung si Oscar sa makikipag-away.
Ay, nako. Hindi nag-iisip yung asawa mo. Maaga na nga siyang na-discharge sa serbisyo dahil madalas sumakit ang kanyang ulo. Makikipag-away pa siya? Ay, nako. Kung nabubuhay lang ang ama mo, <laughs> haha, hindi uubra sa kanya ang katarantaduhan ng asawa mo.
Ay, dali, pauwiin niyo na yung kapatid ko.
Ay, oo na, oo na. Tatawagan ko na si Danny. Kung ako lang, pababayaan ko yung si Oscar para magtanda. Hindi ko mo dati siyang sundalo eh. Basta lang siyang susubo sa gulo.
Dali.
Pati kayong pamilya niya, bibigyan pa niya ng sakit ng ulo. Ay, nako! Buwiset siya!
<laughs> Ninong Nani! Ninong!
Oh, Samantha!
Ninong! Ay, mano po?
Kaawaan ka ng Diyos.
Mabuti po, dinatnan ko kayo dito sa harap ng bahay niyo.
Eh, bakit ka ba humahangos at parang balisa ka? Bakit?
Eh, Ninong, napaaway po si Itay eh.
Kanino?
Sa mga tindero po sa labasan.
Ano eh, bakit?
Eh, hindi ko nga po maintindihan si Itay eh. Magkasama po kami kanina nang bigla na lang po siya nagwala. Pinagtatao po niya yung mga karito ng mga nagtitinda.
Oh!
Kaya nagkalat po yung mga prutas sa kalsada. Tapos sinugat pa po niya yung pinagsusuntok pa yung mga tindero.
Diyos ko, eh, saan napaaway ang tatay mo, Samantha? Saan?
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Warshock! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Nababahalang humangos agad si Nani sa direksyong itinuro ni Samantha upang mapigilang makagawa ng karahasan ng kumpare niyang si Oscar. Si Aling Francia naman ay naisip imungkahi sa anak na si Army na sa doktor nito ilapit ang problema nito sa asawa. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanuna sa Pilipinas, DZRH, ito po si RH11 Ray Simayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Danny? Hello?
Relax ka lang, Ate Army. Pupunta kagad ako dyan sa bahay ngayon din. Para masamahan mo ako sa kinaroroonan ng asawa mo. Para maawat ko siya sa pagwawala niya.
O, dumiretso ka na sa labasan, ha? Doon sa harap ng sinihan kung saan nagwawala yung bayaw mo. Magkita na lang tayo doon.
O sige, ate.
O, sige, salamat.
Ano, masaya ka na, Army?
No, ito na ho yung cellphone niyo, Nay.
Ha, tawagan ko ng kapatid mo. Naipakausap ko na siya sa'yo.
Pasensya na ho kayo, Inay. Si Danny agad yung tinakbuhan ko.
Eh, okay lang naman sa kapatid mo na maabala siya sa kanyang trabaho. Lagi namang nakalaang tumulong ang kapatid mong yon kahit kanino. Eh, sa inyo pa kaya ng mga kapamilya niya. Eh, ang punto ko lang, sana'y magtinunay ang asawa mo.
Bakit oh? Matino naman si Oscar, ah.
Ano bang matino? Eh kapag napapasyal ako sa inyo, halos hindi niya ako pansinin. May mga oras pang kinakausap ko na siya parang hindi niya ako naririnig. Nakatingin lang sa malayo na parang kailalim ng iniisip.
Natural na ho yan sa manugang nyo. Ang hindi pala kibo.
Oo, sabihin mo, talagang matabang ang pakikitungo niya sa akin. Palibasa alam niyang hindi ako kumporming siya ang napangasawa mo.
Nay,
Eh, bakit kasi hindi mo sinunod ang payo ko noon sa'yo? Nalayuan mo siya at yung abugadong nanliligaw sa'yo ang tanggapin at pakasalan mo.
Inay naman, matagal na ho kaming kasal at nagsasama ni Oscar.
Uy!
Hanggang ngayon ba naman, 10 taon na yung anak namin, hindi nyo pa rin matanggap ang manugang nyo.
Matatanggap ko siya kapag nagpakatino siya. Kaya kung ako sa'yo, ha? Ipasuri mo siya sa doktor. Sa doktor! Sa utak!
Inay!
Hindi pangkaraniwan ng mga ikinikilos at inuugali ng asawa mo. Eh, pasensya na. Pero tingin ko kay Oscar, may diferensya sa utak!
Ha? Hello? Sino ba sa inyo lalaban? Sino? Ano? Ha? Kahit pagtulong-tulungan niyo ako, di ko kayo urungan. Lalabanan ko kayo, patay kong patay!
Ay, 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 ay! Uy, ibalik mo yung tinda ko soft drinks!
Huwag kayo lalapit sa akin!
Ay! Naku! Bakit mo binasag ang bote?
Halika rito, halika!
Bayaran mo yan, ha? Ay, aray ko, aray ko!
Halika!
Aray ko! Bitiwan mo ako! Huwag mong ihampas sa leeg ko!
Ha?
Basag na bote!
Wala lalapit sa akin! Pag pinagtulungan niyo rin ako, itatara ko itong basag na bote sa leeg ng babaeng to! Papatayin ko siya!
Saan nahahantong ang pang-hostage ni Oscar sa tindera? Mga nagsiganap, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Maynard Landicho Jr., Jenaline de la Cruz, Bobby Cruz at Chiquit del Carmen Amor. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Bong Buyar at Eric Lucero. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Dancing Cruz. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Orlando Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dulang. Ano ang Katotohanan?
Serbisyong tapat sa iyo, DZRH.
Miyembro ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.